Nasa 27 ang bilang sa paglubog ng bangkang MV Aya Express.
Ng
Under my watch, wala nang lulubog na bangka. Isang bangka malulubog, manggagalaiti ko, I will raise hell. And I'm very serious about that. Under my watch, wala nang lulubog na bangka. Isang bangka malulubog, manggagalaiti ko, I will raise hell. And I'm very serious about that. Kasi in the past, pabaya kayo mga Coast Guard. Sa hearing, lumitaw yan eh. Walang proper inspection. Marami mga tumatakbo dyan ng mga passenger ng mga bangka, mga lantsa, na hindi equals sa mga pasahero, yung mga life vest. Meron nga life vest, pero luma, hindi na gumagana. Bulok na. Lulubog pa rin yung pasahero kapag ginamit, hindi na functional.
Nitong October 7, 2024, nagsagawa ng surprise inspection si Senator Idol Raffy Tulfo bilang Senate Committee Chairman ng Public Services sa Binangonan Port, Rizal kung saan may lumubog na bangka noong nakaraang taon na ikinasawi ng 27 katao. Nagkaroon rin ng hearing sa Senado matapos ang nasabing trahedya. Dito ay bumulaga sa kanya ang samot-saring violations ng ilang mga bangka tulad ng life vest na gawa sa styrofoam na mabilis madurog. Inamin mismo ng Philippine Coast Guard (PCG) at crew ng nasabing bangka na lulubog ang mga pasaherong gagamit nito. Napansin din ni Senador Idol na mayroong isang bangka na butas-butas ang bubong na gawa ng trapal kaya kapag sumama ang panahon ay tiyak na matutuluan ng tubig ulan ang mga pasahero. Nahuli rin sa akto ni Senador Raffy ang isang paparating na bangka lulan ang mga pasaherong walang suot na life vest. Ibig sabihin, maaaring nasa laot pa lamang ay hinubad na nila ang mga life vest at pinayagan ng crew o hindi talaga nila ini-require ang mga pasaherong suotin ito. Isang bangka pa rin ang napansin ni Senador Idol na sinadyang takpan ng pintura para maitago ang nakapaskil na passengers capacity sa harap. Dito hindi madedetermina ng mga inspector ng PCG kung hanggang ilan lang ba talaga ang pasaherong kayang ikarga ng nasabing bangka. Sa pagbusisi naman ni Idol Raffy sa mga dokumento ng ilang bangka, napansin niya na ang declared capacity of passengers ng mga ito ay hindi tumutugma sa bilang ng insured passengers per boat ayon sa kanilang insurance policy. Ibig sabihin, kapag may naganap na sakuna, marami ang di mababayaran ng insurance. At kapag pinaupo ang lahat ng deklaradong capacity na pasahero, magbimistulang mga sardines na sila sa sobrang sikip. Paano pa kapag idagdag ang mga kargamento ng bawat pasahero? Tiyak na magiging overloaded na ang bangka. Isa rin sa hindi nakaligtas sa atensyon ni Senador Raffy ay ang pare-parehong insurance ng lahat ng mga bangka. Ang insurance na ito ay dati nang naireklamo sa Raffy Tulfo in Action at may ilang mga complaint rin laban dito ayon sa record ng Insurance Commission. Nakita rin ni Senador Idol na iisa lang ang banyo para sa lalaki at babae sa Binangonan Port dahil ang men's CR ay matagal nang sira at nakakandado.
Isusumite ni Senador Tulfo sa Department of Transportation ang lahat ng violations na kanyang napuna at irerekomenda na bigyan ng administrative sanction ang mga tauhan ng PCG, Marina at Philippine Ports Authority, PPA, na naging pabaya sa kanilang tungkulin dahilan para mamayagpag ang mga violations na ito. Nagbanta rin siya na kapag wala pa rin compliance sa susunod na surprise inspection niya ang mga nasabing mga bangka, irerekomenda niya sa DOTR na kasuhan din ang mga opisyal o supervisor ng nabanggit na mga ahensya na naging inutil sa kanilang tungkulin.
You don't need the LGU here. Trust me. All you need is an efficient personnel to do their job, which is walang papalaot ng hindi ini-inspeksyon ng Philippine Coast Guard. Ano isa sa mga dahilan ng pagkakalubog nito mas barko at bangka nito? Overloading! Bakit nagkakaroon ng overloading? Pabaya ang mga taga-Philippine Coast Guard. Hindi na seaworthy yung bangka. Bubulok-bulok, kakarag-karag na. Walang life vest itong mga bangka nito. Kaya pag nalubog, meron na mamatay. Again, you don't need the LGU for that, sir. Don't mention to me para ma-divert na yung atensyon, matanggalan kayo ng mapkukulang ninyo. Just do your job, sir.
We will, Your Honor.
We agree to what you said that under your term, walang incident or walang barkong lulubog or any casualty for that matter. Ganon din po yung usapan namin within our maritime sector, which includes the DOTR, the Philippine Coast Guard, and the Marina. Nag-usap-usap po kami. Number one, to really implement dito sa PCG yung pre-inspection.
Trabaho ng Marina yan at trabaho ng Coast Guard, magtandem kayong dalawa to make sure na compliant itong mga sea transportation.
It's part of Marina's mandate to inspect the vessels for purposes of issuance of safety certificates.
Kasama sa pag-inspect ninyo to make sure na itong mga barko na ito ay tama yung numero ng mga life vest at dapat yung mga life vest ay mga functioning. Meron dyan mga lansya na yung life vest nila, meron nga life vest pero luma, hindi na gumagana, bulok na.
Yes, Your Honor, we conducted a marine safety investigation if we're speaking about the incident in Binangonan, Your Honor.
Magbigay kayo ng pangako sa akin na mula ngayon ay wala nang magiging insidente ng paglubog ng mga sasakyang pandagat dahil sa sobrang karga o dahil hindi sila karapat-dapat sa dagat, sabi ni Tulfo. Inutusan din ng senador ang mga ahensya na tiyakin na ang mga sasakyang pandagat ay susunod sa kinakailangang bilang ng mga life jackets at mga kagamitang pangkaligtasan sa dagat. Sa huli, inatasan ni Senador Tulfo ang bawat ahensyang dumalo na magsumite ng kani-kanilang mga accomplishment at assessment report sa susunod na pagdinig upang mapag-aralan niya ang mga ito at makapagpasa ng nararapat na pulisya.
Ang gusto ko po, Tulad sinabi ko sa Coast Guard, wala na pong mangyaring casualty sa paglubog ng sea transport natin, God forbids, dahil walang life vest at walang lifeboat. Kapag ang dahilan ay kulang sa lifeboat, sabihin ng mga survivor, kayo po ang bubuntungan ko. Yun po ang mangyari. Kasi meaning, hindi niyo po ginagawa ang trabaho niyo.
Yes, Your Honor. We will strengthen the conduct of the safety inspection following our rules and regulations.
Sa next, karoon tayo ng hearing, submit to me yung inyong bagong plano kung papaano kayo gagawa ng strict monitoring and inspection. Okay? I need to see that.
Yes, Your Honor.
Yes.
26 na pasahero ng Express.
Ang bilang sa paglubog ng bangkang
Gustong paimbestigahan ni Senator Raffy Tulfo ang trahedya sa tumob na bangka sa Binangonan, Rizal. Kailangan daw may makulong dahil sa kapabayaan. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Papaputol ko isang daliri ko. Sige, gawin natin dalawa, left and right ng daliri ko. Mababawasan. Hindi ba siguro 100%?
Yan ang hamon ni Senator Raffy Tulfo kung may makukulong na taga Philippine Coast Guard o taga Maritime Industry Authority o Marina kaugnay sa tumaob na bangka sa Laguna de Bay na ikinamatay ng 27 pasahero.
Pero from 100 to 95%.
Giit ni Tulfo, palagi na lang sinasabing iniimbestigahan o mapapanagot ang mga nagkasala sa mga aksidente sa dagat pero wala namang nangyayari.
For me, it's bullshit. Niloloko nila yung taong bayan. Dapat kung merong unang-unang kakasuhan, number one, yung inspector ng Philippine Coast Guard na naka-assign sa pantalan na yon.
Sabi ng PCG, pananagutin ang may-ari at association ng dispatcher na lumubog na motorbangka. Hindi rin daw ligtas ang nakaduty nilang tauhan ng araw na yon.
Kasama po doon sa kakasuhan po, reckless imprudence. Kasama po doon sa tao na, kasama po yung tao namin sa kakasuhan. We are concentrated doon sa pag-file ng case doon sa motor bank owner tsaka sa association.
Pero hindi yan bumenta sa senador. Kailangan daw imbestigahan sa Senado ang trahedya sa Binangonan, Rizal.